Narating na sa Pilipinas ang matagal ng hinihintay na drone mula sa Amerika, at agad itong naging sentro ng usapan sa loob ng Armed Forces of the Philippines. Sa paglapag pa lang ng kargamento, ramdam na agad ang excitement at bigat ng sitwasyon dahil ang pagdating ng high-tech drone ay hindi simpleng modernisasyon lamang, isa itong malinaw na mensahe na lumalakas ang depensa ng bansa sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Ang drone na ito ay may kakayahang magsagawa ng malalim na surveillance, high-resolution imaging, long-range patrol, at real-time reporting sa anumang aktibidad ng mga barko, eroplano, o artificial structures sa pinag-aagawang karagatan. Sa unang tingin pa lang, halata ang laki at tibay nito, mas malaki kaysa sa mga drone na unang ginamit ng A F P, at mas advanced ang sensors at flight endurance. Sa bawat detalye ng pag-assemble nito ng mga American specialists at Filipino technicians, halatang bawat parte ay dinisenyo para sa pinakamabibigat na misyon sa dagat. Sa Camp Aguinaldo, hindi na rin napigil ang pag-usapan ng mga opisyal kung paano magbabago ang galaw ng security operations sa W P S. Ang drone ay may kakayahang magtagal ng mahigit isang araw sa ere nang hindi bumabalik para mag-refuel, at kaya nitong mamonitor ang mga Chinese vessels na madalas pabalik-balik sa Ayungin Shoal, Scarborough Shoal, at iba pang mga lugar na matagal nang pinagtatalunan. Habang isinasagawa ang unang test flight, marami ang napahanga dahil napakalinaw ng mga nakuhang imahe, mula sa galaw ng mga Coast Guard vessels ng China hanggang sa maliliit na fishing boats na inilalagay bilang harang. Ang teknolohiyang ito, ayon sa ilang analysts, ay magbibigay sa Pilipinas ng mata na hindi matutulog sa loob ng kritikal na teritoryo nito. Pero hindi dito nagtatapos ang pag-init ng sitwasyon dahil halos kasabay ng pagdating ng drone ay ang pagpasok naman ng isang Nimitz-class aircraft carrier ng Amerika sa West Philippine Sea. Ang higanteng barkong pandigma na ito ay kilala bilang isa sa pinakamakapangyarihang sandata ng Estados Unidos. Sa milyon-milyong dolyar na halaga, daan-daang eroplanong sakay, at libu-libong sundalong nakadeploy, hindi maikakailang isa itong bold move na ipakita ang presensya ng Amerika sa rehiyon. Sa pagpasok ng Carrier Strike Group nito, agad na naging masigla ang komunikasyon sa pagitan ng U S Navy at Philippine Navy. May ilang ulat na nagsasabing dumaan na sila sa joint exercises, kabilang ang air patrol, maritime maneuvers, at communication interoperability para matiyak na mabilis sila makakagalaw sa oras ng emergency. Samantala, ang Philippine Navy ay mahigpit na nakikipag-ugnayan hindi lamang sa Amerikano kundi pati na rin sa Japan Maritime Self-Defense Force na naroon na rin sa W P S.
Ang presensya ng Japan sa lugar ay patunay ng lumalakas na trilateral cooperation ng Pilipinas, Japan, at Estados Unidos. Ayon sa ilang military insiders, ang tatlong hukbong dagat ay nakapagronda sa iisang operational zone na hindi pa nagagawa noon. Ang mga barkong pandigma ng Japan, kilala sa kanilang advanced radar systems at anti-submarine technology, ay nakikitang nagbibigay ng mahalagang layer ng seguridad sa paligid ng mga lugar kung saan madalas magkaroon ng tensyon laban sa China. Para sa mga mangingisda sa Zambales at iba pang bahagi ng Luzon, ang balitang ito ay parang pag-asa na matagal nilang hinintay. Araw-araw kasi nilang nararanasan ang panghaharang ng mga Chinese militia vessels na madalas nagpapalayas sa kanila kahit nasa loob sila ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Marami sa kanila ang nagsabi na kung magtutuloy-tuloy ang presensya ng P H Navy, U S Navy, at Japan Maritime Forces, mas magiging ligtas silang makabalik sa kanilang tradisyonal na fishing grounds. Sa isang panayam kay Mang Eligio, isang veteranong mangingisda, sinabi niyang, kung dati takot kami lumapit sa Scarborough, ngayon parang may lakas kami ng loob, hindi na kami basta-bastang mapapaalis kung may nakabantay na mga barko natin at mga kaalyado. Habang nagiging mas aktibo ang Tri-Nation Patrols, hindi rin nauubos ang mga obserbasyon mula sa mga eksperto sa seguridad. Marami ang naniniwala na isa itong makasaysayang hakbang na hindi lamang para protektahan ang soberanya kundi para balansehin ang lakas sa rehiyon. Ang China kasi, sa loob ng maraming taon, ay naging agresibo sa pamamagitan ng pagbuo ng artificial islands, paglalagay ng missile systems, at pagharang o pagrim sa mga supply boat ng Pilipinas. Ngayon, sa harap ng presensya ng Nimitz Carrier, advanced drone tech, at integrated patrols ng tatlong bansang kaalyado, tila mas nag-iingat ang China sa kanilang mga kilos. Sa Quezon City, nagdaos ng press conference ang ilang defense analysts at retired admirals na nagbigay linaw sa kahalagahan ng sitwasyong ito. Ayon kay Admiral Santos, ang dating hepe ng Philippine Navy, ito na ang isa sa pinakamalaki at pinakaorganisadong deployment na nakita natin sa W P S. Kapag nagsanib ang technology ng U S, precision discipline ng Japan, at strategic position ng Pilipinas, nagkakaroon ng tunay na deterrence laban sa sinumang nais manghimasok. Sinabi rin niya na ang drone mula sa Amerika ay hindi lamang para sa monitoring at intel gathering, kundi magiging bahagi rin ng integration ng defense network ng Pilipinas sa mga kaalyado nito. Sa Malacanang, ipinahayag naman ng opisyal ng gobyerno na nananatiling bukas ang Pilipinas sa anumang peace talks at diplomatic engagements, pero hindi ibig sabihin na magpapabaya ito sa depensa ng teritoryo nito. Idinagdag ng opisyal na ang W P S ay hindi lang tungkol sa karapatan ng bansa kundi tungkol din sa kaligtasan at karapatan ng libo-libong Pilipinong umaasa sa karagatan para mabuhay.
Ang pagdating ng drone at ang deployment ng Allied Naval Forces ay bahagi ng mas malaking layunin na tiyaking ligtas ang Pilipinas mula sa anumang uri ng panggigipit. Samantala, may mga ulat din na may ilang barko ng China na nakitang umiwas sa ruta ng trilateral patrols. Ayon sa monitoring data, bumagal ang paggalaw ng Chinese Coast Guard vessels sa ayungin at mas bihira na ang mga harassing maneuvers sa mga Philippine resupply missions. Hindi ito nangangahulugang umatras na sila, ngunit malinaw na nagdadalawang isip sila tuwing nakakakita ng mas malaking puwersa sa paligid. Ayon sa isang Marines personnel na nagbabantay sa Sierra Madre, kapag may drone sa ere at may allied ship sa paligid, hindi sila basta-basta sumusugod. Alam nilang may nagbabantay at may nagmamando. Dahil sa pag-init ng sitwasyon, lalo ring naging mabilis ang pag-usad ng defense modernization ng Pilipinas. May mga panukalang idagdag pa ang mas maraming drone units, maritime radars, at even satellite-linked communication systems. Ang A F P ay nagsusulong ng mas advanced command and control system kung saan magtatagpo sa iisang platform ang lahat ng datos mula sa U S Drone, P H Navy Patrol Ships, at Japanese Surveillance Networks. Kapag natapos ito, magiging isa ang Pilipinas sa may pinakamodernong maritime situational awareness system sa Southeast Asia. Sa social media, trending ang balita tungkol sa drone at sa Nimitz Carrier. Maraming Pilipino ang nagpahayag ng suporta at nagsabing ito ay big win para sa bansa. Ang ilan naman ay nananawagan na gamitin ang pagkakataon upang mas pagtibayin ang defense ties at iwasan ang anumang hakbang na magpapalala ng tensyon. Pero sa kabila ng mga debate, isang bagay ang malinaw, mas tiwala ngayon ang publiko na ang Pilipinas ay hindi nag-iisa. Habang patuloy ang operasyon sa W P S, mas ramdam ngayon ang presensya ng tatlong bansang kaalyado. Makikita ang maayos na koordinasyon ng mga barko at eroplano na nagbabantay sa bawat sandali, habang ang drone ay nagsisilbing malayong mata na nagbibigay ng kritikal na impormasyon. Ang mga sundalo sa field ay mas kampante dahil alam nilang may mas malakas na puwersa na sumusuporta sa kanila. Ang mga mangingisda ay mas nagkakaroon ng pag-asang makabalik sa kanilang kabuhayan ng walang takot. At ang buong bansa ay mas nararamdaman na ang pagtatanggol sa soberanya ay hindi lamang nasa salita, nasa gawa, teknolohiya, at pagkakaisa kasama ng mga tunay na kaalyado. Sa kabuuan, ang pagdating ng drone mula sa Amerika, ang pagpasok ng Nimitz Carrier, at ang sabayang presensya ng Philippine Navy at Japan sa W P S ay nagmarka ng bagong yugto sa kasaysayan ng seguridad ng Pilipinas. Ito ay patunay na handa ang bansa, hindi lamang harapin ang mga hamon, kundi ipakita sa buong mundo na may kakayahan itong protektahan ang teritoryo at karapatan nito. Sa isang rehiyong puno ng tensyon at pagbabanta, ang matatag at pinag-isang puwersa ang susi upang mapanatiling ligtas, malaya, at respetado ang Pilipinas.